For today's ganap nga, ipapakita ko na nga sa inyo ang ilan sa mga kaganapan ulit sa debut nga ni Ditchie. At ito na nga, para hindi na nga kayo mag-comment ng bitin, ilalabas ko na agad ang part 2 para sa pangarap kong debut para sa kapatid ko. Mga bandang alas 5 na nga to ng hapon at pinag-ayos na nga kaming buong pamilya.
Ko.
Ang eksena ko kasi ngayon ay maging kamukha ni Donnalyn Bartolome.
Ang
Tumakaayos na nga kami at nasuot na nga namin yung mga damit namin. Eh pinapunta na nga kami dito sa may confession room dahil mag-i-start na nga ang interview.
no.
Nakshoota, hindi ako pwedeng umiyak, baka maghiwa-hiwalay ng bongga ang aking mga bangs. Pero ayun na nga, naging very emotional talaga ang loob ng confession room na to dahil pati mga videographer at photographer ay nagkakrayola to the max na nga. Pero syempre malalaman nyo rin yung rason kung bakit grabe yung iniyak namin dito.
After
After nga noon ay pinalabas na nga kami para naman sa gagawing family picture namin. Grabe, sobrang ganda nga ni Ditchie sa gown niya na galing kay Jesse Gonzalez at syempre yung mga suot namin ay galing naman kay Ben Argao. Mga around 6:30 PM na nga to at kailangan na nga namin pumuntang lahat sa pinaka-venue. Sabi kasi sa amin ng coordinator namin na marami na daw tao at kailangan nga namin silang puntahan. Pero syempre bago namin makalimutan, kailangan meron din kaming 360 photo booth. Chinek ko na rin yung iba naming bisita at syempre nagdiretso na rin ako dito sa mga pagkain. Syempre naman tuwing okasyon, hindi pwedeng mawala ang Kaines Lechon. Grabe guys, alam na alam nyo na tuwing may okasyon sa amin, eh sa Kaines Lechon lang talaga kami kumukuha. Chinek ko na nga yung bawat table at nakakatuwa lahat talaga ng inimbita namin.
ha.
Maski si Ditchie eh nakakatuwa dahil nandito lahat. At sa totoo lang, 250 packs lang talaga inaasahan namin at pinareserve namin. Pero Diyos ko, umabot kami ng 360 packs. Kaya naman na-stress talaga ako ng bongga, baka kakapusing kami. Buti na lang talaga napakahusay ng Precious Carl's Catering. After nga nun ay pinaupo na nga lahat ng bisita at papakilala na nga kami dahil anong oras na rin naman to.
After
Sobrang taas nga ng energy namin dalawa ni BEBU, pero parang mas mataas ang energy ni Angeline at Angelo mapagmahal. Naksyota. After nga namin mapakilala, eh pinalabas nga muna yung growing up video ni Ditchie. At nung matapos nga naming panoorin, eh tinawag na nga siya at Diyos ko, talaga naman tumulo na ang aking luha nung nakita ko na nga siyang papalapit. Grabe, sobrang ganda nga niya sa suot niyang gown at talaga namang kitang-kita sa mukha niya kung gaano siya kasaya. Parang kailan nga lang, eh pinaplano nating lahat to at hinihintay niyong lahat, pero ngayon eh nangyayari na nga. Nagdasal na nga kami at maya-maya nga eh nag-start na nga yung program at sinimulan nga to sa 18 Roses. Syempre, sinayaw siya ng malalapit na tao sa buhay niya, kagaya ng kapatid ko, mga pinsan, tito, at syempre lolo at tatay ko. Tuwa nga ako sa kanilang lahat dahil nag-effort talaga sila mag-rent ng mga coat nila kahit alam nyo na na sobrang hirap din ng buhay. Kaya sobrang na-appreciate po namin lahat yung effort nyo na magbihis talaga para sa debut ni Ditchie. Syempre dahil wala muna ng jowa si Ditchie, ang pangalawa sa huli na magsasayaw sa kanya ay itong si BEBU. Close na close nga yung dalawa na yan at wala silang ibang ginawa kundi maghalakhakan. Pagkatapos nga noon ay tinawag na nga si tatay at siya nga ang last dance nitong si Ditchie. Ay Diyos ko, papalapit pa nga lang sa kanya si tatay eh naiiyak na nga siya. Ang sabi niya kasi sa akin, naalala daw niya yung sakripisyo at hirap nila tatay nung panahong nagkaroon daw siya ng sakit. At alam niyo ba guys kung bakit sobrang emotional kami nung araw na to? Dahil nga si Ditchie ay parang miracle baby talaga sa buhay namin. Pero ayun na nga, mabalik nga tayo dito sa program. Tinawag na nga rin yung mga 18 treasure at doon nga nakapaloob yung mga kaibigan at iba pang mga pinsan nitong si Ditchie. Yung 18 Treasure kasi ay parang 18 gift day na magbibigay ka ng regalo tapos magme-message ka sa kanya. Natuwa nga ako sa kanilang lahat kasi na-appreciate ko yung mga message nila sa kapatid ko. After that, tinawag na nga rin yung mga pangalan ng last batch at kasama nga ako dun.
Sobrang daming racket talaga yung tinanggap ko para maibigay ko yung pangarap na debut ko para sa'yo. Wala na akong <laughs> masabi kasi sobrang mahal na mahal kita, Ditche. Salamat kay Lord sa life mo dahil blessing ka sa buhay ko at sa maraming tao. Lagi mong tatandaan, so, na kahit hindi ka man piliin o mahalin ng ibang tao, lagi lang ako nandito habang buhay kitang pipiliin, habang buhay kitang mamahalin. At hindi hindi magbabago yung pagmamahal ko sa'yo. Kapag dumating na yung panahon, magkaroon man ako ng sarili kong pamilya, huwag kayong mag-alala ni H2. Pangako ko sa inyo, priority ko pa rin kayo dahil sa lahat ng pangarap ko sa buhay, hindi hindi kayo dun nawala. Kaya lahat ng makakaya ko, basta ikasa sa inyo, ibibigay ko sa inyo. Happy, happy 18th birthday, Bunso! Mag-enjoy ka ngayong gabi kasi talaga binuhos ko lahat ng effort at pagmamahal ko para maramdaman mong sobrang special ka ngayong gabi.
At ayun na nga, gusto ko rin mag-sorry sa lahat dahil Diyos ko, ako pa yata ang magko-cause ng baha dito sa 8 Waves. Alam niyo ba guys, bago magdebut tong si Ditche, pinag-iisipan niya talaga kung bibili ko siya ng iPhone 14 Pro Max o ipagdidibo ko nga siya. Kaya naman hindi niya talaga na-expect na bibigyan ko pa rin siya ng cellphone kahit na magdibo pa siya. Kaya na rin kasi ko maisip na ibibigay ko sa kanya dahil sinama nga nila ako dito sa 18 Treasure. Pero lifesaver talaga ang DIM Gadget PH sa akin, Diyos ko. Kaka-order ko lang kanina na ipadala nila agad sa akin. Kaya kung hanap nyo ay quality at budget-friendly ng mga iPhone, eh magdirekta na nga kayo sa DIM Gadget PH. Kaya mag-PM na rin kayo sa kanila, ang dami ng promo guys, nakshuta. After naman noon, tinawag na nga yung iba pang mga classmate ni Ditche at nag-move na nga sila sa panibagong program. Nung natapos na nga sila sa 18 candles, ay tinawag na nga yung pamilya para daw mag-blow na nga ng cake tong si Ditche. Sabi, sobrang saya nga namin dahil nakikita namin na napakaraming tao at talaga naman nagkakanta din sila ng bonggang-bongga. Pero sana lang kapag ka nakakain na kayong lahat, wag muna kayong aalis, nakshuta. Sorry, puputulin ko na ulit dahil Diyos ko, aabutin tayo ng 5 season dito kapag ka tinapos ko sa isang vlog ang debut ni Ditche. Pero kung gusto nyo nga mapanood ang mga magagandang kaganapan sa debut ni Ditche, eh dumiretso na kayo ngayon sa Rad Dreams. Go! Naksyuta! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata.
Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!